Amer Hamja, Maikling Kuwento mula sa Mindanao. Noong unang panahon, mayroong magpinsan na nag-ibigan. Ito ay tinutulan ng kanilang mga magulang, kaya sila ay nagpasyang magtanan na lamang. Napagkasunduan nilang magkita sa isang punong kahoy. Ang babae ay nauna sa kanilang tagpuan, ngunit wala pa roon ang kanyang kasintahan. Sa puno, may isang malaking ahas na naroroon. Ang babae ay nilunok ng malaking ahas. Dumating si Amer Hamja, hindi niya makita ang kasintahan. Nang tumingala siya sa puno, nakita niya ang ahas. Ito ay may malaking tiyan. Humingi siya ng tulong sa mga magulang ng babae. Binuksan nila ang tiyan nito at doon nakita ang katawan ng babae. Pakiusap, ipaubaya niyo na po ang katawan niya sa akin. Nang ililibing na ang katawan ng babae, nakiusap si Amer Hamja sa mga ito at humiling na bigyan siya ng vinta at pagkain. Nagdasal si Amer Hamja kay Allah. Hiniling niya ang buhay ng kanyang kasintahan. Narinig ni Allah ang kanyang panalangin. Naawa ito sa kanya kung kaya binigyan niya muli ng buhay ang babae. Sila ay sumagwan na hanggang sa makarating sa malinis na sapa. Naligo sila at kanilang pinatuyo sa araw ang kanilang mga katawan sa ibabaw ng malaking bato. Humiga si Amer Hamja sa kandungan ng babae hanggang sa ito ay mahimbing na nakatulog. Nakita ng babae na mayroong papalapit na barko. Ginising niya si Amer Hamja, ngunit ito ay tulog na tulog. Dumaong ang barko, bumaba dito ang batang lalaki. Nang makabalik na ang batang lalaki, ito ay nagulat kay Kapitan Kamalia. Inulat nito, "Kapitan, mayroon akong nakitang isang lalaki at isang magandang babae." "Dalhin mo sa akin ang babae!" ang utos ng kapitan. Ngunit tumangging sumama ang babae. Pinuntahan ng kapitan ang babae. Hinikayat niya ito. Nasilaw ang babae at sumama sa kapitan. Nang magising si Amer Hamja, wala na sa kanyang tabi ang babae. At ito ay kanyang hinanap. Nakita niya ang barkong papalayo. Nakita niya ang mga yapak ng babae at ng sa kapitan.
Hindi nagtagal, may isa pang barko ang dumating. Ang kapitan ng barko ay si Oropia. Sinabi niya dito ang nangyari. Sumama siya dito sapagkat sinabi nito na siya ay tutulungan. Sa Istanbul, humingi ng tulong ang kapitan sa sultan. Sinabi niya dito ang pagkuha ni Kapitan Kamalia. Pinatawag ng sultan ang kapitan at ang babae.
Bakit mo pinagpalit ang iyong asawa kay Kapitan Kamalia?
Ngunit ang babae ay tumanggi at sinabing hindi niya asawa si Amer Hamja. Hindi niya kilala si Amer Hamja at wala siyang kaugnayan dito. Bumaling ang sultan kay Amer Hamja.
Pupugutan kita ng ulo kung ikaw ay nagsisinungaling.
Nagmakaawa si Amer Hamja sa sultan at humiling na siya ay bigyan ng pagkakataon na magpaliwanag at patunayan ang kanyang sinasabi.
Mayroon ka bang ebidensya?
Tanong ng sultan. Humarap si Amer Hamja sa babae.
Humingi ka ng kapatawaran, pagsisihan mo ang iyong kasalanan.
Ngunit ang babae ay tumanggi. Pagkaraan nito, si Amer Hamja ay humingi ng pahintulot na makapagdasal at sinabi sa sultan na kung walang mangyayari sa babae habang siya ay nagdarasal, siya ay maaari ng parusahan. Pagkatapos nga niyang bigkasin ang dasal, ang babae ay umiiyak at nagwika.
Amer Hamja, asawa ko.
Hindi na ito pinansin ni Amer Hamja. Nawala na ulit ng buhay ang babae. Ang apat na pung taong ipinahiram niya ay bumalik na ulit kay Amer Hamja. Ipinag-utos ng sultan na parusahan ng kamatayan si Kapitan Kamalia. Ibinigay ng sultan ang mga asawa ng kapitan kay Amer Hamja. Pati ang mga baril at lahat ng ari-arian ng kapitan. Si Amer Hamja ay naging mayaman at makapangyarihan.